Ayan, magla-lunch ako dito sa food court ng Abreeza. Ito yung pagkain ko, oh. Nilupak. Pusit. Rice. Walang spoon and fork. Kaya ganito ang gawin natin. Kanin muna. Pagkatapos, ulam. Okay, let's eat! Siyempre, mag-alcohol muna tayo. Kakain na tayo. Ganito ako pag wala ang asawa ko. And then the ulam. Ayan, oh. Naku, nangnimaho na ako ng pusit. Naku, nangnimaho na ako ng pusit. And then make subo-subo. Then kain. Like this. Mahirap na walang kutsara. Hindi nila tinanggalan ng ano, ng ganito, oo. Yung pusit nila. Lagay ko nga ito dito.
Sarap. Ano ang laman nito? Tignan nyo. Tignan nyo ang laman. Tignan nyo ang laman. Tadaan! Itlog! Nagbaon ako ng itlog. Let's eat. Laki ng electric fan nila, no? Wala akong dalang asin. Itlog! Hindi man dito eh, kasi food court lang man ito. Itlog! Hindi man ito restaurant, kaya pwede kong magbaon ng itlog. Itlog is life. Nakalimutan ko kasing kainin kanina yung itlog ko. Kaya binaon ko na lang. Dito ako nagatambay. Iuuwi ko pa ito. So, kain tayo ng nilupak. And And let's inom vitamins. Calcium. Kasi tumatanda na tayo, kailangan natin uminom ng calcium at saka ng sodium ascorbate para sa iwas sakit. Ganon talaga ang mga matatanda na. Baon ako ng tubig. At saka ng pagkahaba-haba ang payong. Kasi mainit masyado. Next is calcium carbonate. Endorser na ako ng mga vitamins. Nangalahati na ang aking water. Hanap ko yung isa kong vitamins. Hindi ko mahanap. Asa naman yun? Ay, tadan! Tada! Nandito pa! Folic acid. Yun lang, mga ka-premise. Bye! Thank you for watching. Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell. Bye!